Magandang hapon po sa inyo mga karek. Meron naman po tayong bagong gagawin na folding towel. Sigurado na magugustuhan niyo mga karek. Happy Valentine's po. Mga karek, click nyo lang po yung subscriber, tapos click nyo rin po yung notification bell, mag-all po kayo para updated po kayo sa mga bago kong upload. Huwag nyo rin po malilimutan mga karek. Like and share nyo na rin, at kung may darating pong ads, huwag nyo pong i-skip. Mga seconds lang naman po yun mga karek. Tapos balikan nyo na rin po yung pinanonood. Tara na, umpisa na natin. Ito nga po, dalawang long towel, dalawang hand towel, at mga lalagay natin props. Ginupit ko na po para ididikit na lang po. Meron po yung double-sided po sa likod para hindi po liparin yung ididikit po nating heart dun sa gagawin nating folding towel. Mga rek, tara na po. Umpisa na po natin. Mga rek, flip-flits lang po natin to para madali po. Ganituin ko na po para mas madaling i-pleats po mga karek. Okay lang po natin ganito mga karek. Yan. Ganun din po yung sunod. Hanggang sa matapos po yan mga karek. Bali, dalawang ganito gagawin natin mga karek. Kaya, panoorin nyo lang po mga karek. Tapos mga karek, pag naging ganyan na yan, hatiin po sa gitna yan mga karek.
Shout out.
Hatiin po sa gitna yan. Bali, ito na po yung isa.
Pero yung short.
Dalawa na po siya. Tapos mga karek, gagawin lang po dyan.
Akin na lang to.
Ganito po. Mga karek, iunat lang natin.
<clears throat> Tapos mga karek, ito po yung hand towel. Gawa po tayo ng heart po mga karek. Dalawa rin po gagawin ito mga karek. Dalawang heart. Dalawang heart po gagawin natin mga karek. Ito po yung gitna niya mga karek. Ito, i-roll lang po natin ito mga karek. Huwag niyo pong pakakawalan pag na-roll na. Sa gitna, hawakan niyo lang po ito, huwag niyo pababayaan mga karek. Ipit niyo lang din po ito. Dalawa po gagawin natin ito mga karek. Ano siya mga karek. Tapos mga karek, baliktarin lang po natin. Tapos ganun lang po natin mga karek. Tapos ganun po natin. Buka po natin. Ayan na po siya mga karek. Silalagay po rito yan. Bali dalawa po gagawin mga karek. Yan. Isa po. Bali dalawa po yung mga karek. Ano po siya. So ito na po yung ilalagay sa kanya mga karek. Po mga karek, oh.
Mga karek, hanggang dito na lang po. Sana po naibigan niyo po itong bago kong upload. Huwag niyo lang palang makakalimutan. Click niyo lang po yung subscriber. Tapos click niyo rin po yung notification bell. Mag-all po kayo para updated po kayo sa mga bago kong upload. At like and share nyo na rin mga karek. Huwag nyo lang kalimutan mga karek. Huwag nyo pong i-skip yung ads ko. Saglit lang po yung oras noon. Seconds lang po. Para naman po makagawa po tayo ng mga magaganda pang video. At sisiguraduhin ko naman mga karek, magugustuhan nyo naman po yung mga i-upload ko. At kung may katanungan kayo mga karek, lagay nyo lang po sa baba sa comment section. At sasagutin po natin kung ano po yung kagustuhan nyo pong tanong. Happy Valentine's po mga karek. Ganito na lang mga karek. Papasalamat po ako sa mga supporter at sa mga silent viewer. Maraming maraming pong salamat sa inyo. God bless and keep safe. Bye-bye!